Ang pelikula ay nagsisimula sa isang batang lalaki na si Evan, 7 taong gulang, na nakatira kasama ang kanyang ina na si Andrea. Ang kanyang ama ay nakakulong sa isang mental hospital, at si Andrea ang solong nag-aalaga sa kanya. Isang araw, habang hinahatid siya sa paaralan, nilapitan si Andrea ng isang guro na mukhang nag-aalala. Ipinakita nito ang guhit ni Evan, kung saan may isang lalaki na may hawak na kutsilyo sa tabi ng dalawang katawan na natatakpan ng dugo. Parehong nabahala ang dalawang babae sa nakita, pero nang kinumpronte si Evan, sinabi niyang wala siyang maalala tungkol sa pagguhit nito. Kinabukasan, nag-aalalang dinala ni Andrea ang kanyang anak sa doktor, kung saan sumailalim ito sa masusing brain scan. Nang bumalik ang mga resulta, walang nakitang anumang abnormalidad ang doktor sa kanyang utak. Gayunpaman, iminungkahi ng doktor na magsulat si Evan ng journal para mas maalala niya ang mga bagay-bagay. Pagkatapos nito, sinimulan ni Evan ang pagsulat ng diary at isinusulat ang kanyang mga pang-araw-araw na gawain. Isang araw, pumunta siya para makipaglaro sa kanyang matalik na kaibigang si Kayleigh at ang kuya nitong si Tommy. Habang naglalaro ang mga bata, dumating ang ama ni Kayleigh na si George at tinanong sila kung gusto nilang gumanap sa isang Robin Hood na pelikula. Sinabi niyang kailangan nilang gawing sikreto ito at hindi pwedeng sabihin sa iba. Masaya silang pumayag, pero sa sandaling iyon, biglang nawala ng malay si Evan. Pagkatapos, natagpuan na lang niya ang sarili niya sa basement, sila ni Kayleigh na parehong walang saplot, at si George ay kinukunan sila ng video. Walang maalala si Evan sa nangyari at tinanong niya si Kayleigh tungkol dito, pero tila labis itong nabalisa para makasagot. Dahil sa mga madalas na pagkawala ng malay ni Evan, muling nag-alala si Andrea at kumonsulta ulit sa doktor. Ayon sa doktor, maaaring sanhi ito ng stress na dulot ng pagkawala ng isang ama sa kanyang buhay. Napagpasyahan nilang baka makatulong kung bibisitahin ni Evan ang kanyang ama, umaasa silang makakabuti ito sa kanyang kalagayan. Sa susunod na eksena, dumating si Evan sa isang mental facility kung saan nakakulong ang kanyang ama na si Jason. Dinala siya sa isang silid kung saan naghihintay ang kanyang nakaposas na ama. Sa umpisa, tila normal si Jason, at nag-usap sila ng maayos. Subalit, muling nawalan ng malay si Evan. Pagmulat niya, natagpuan niya ang sarili niyang nakahandusay sa sahig, habang sinusubukang sakalin siya ng kanyang ama. Agad na sumaklolo ang mga gwardya, at sa gitna ng pag-aagawan, tumama ang ulo ni Jason sa sahig at namatay. Tumalon ang kwento ng 6 na taon, at makikita si Evan na binata na, na nananatiling malapit kay Kayleigh at Tommy. Nakaibigan din nila ang isang lalaki na nagngangalang Lenny. Isang araw, nakakita si Tommy ng isang stick ng dinamite sa basement ng kanyang ama at ipinakita ito sa kanyang mga kaibigan. Nagkaroon sila ng mapanuksong ideya at inilagay nila ang dinamite sa mailbox ng isang malaking mansion. Tumakbo sila palayo at naghintay ng pagsabog. Ngunit sa kritikal na sandaling iyon, biglang nawalan ulit ng malay si Evan. Pagkamulat niya, natagpuan niyang tumatakbo siya papunta sa kagubatan kasama ang kanyang mga kaibigan. Halatang may masamang nangyari, pero hindi matandaan ni Evan, at walang nagsasabi sa kanya kung ano iyon. Sobrang traumatized si Lenny sa nangyari kaya't nagkaroon siya ng seizure at dinala sa ospital.
Ilang araw ang lumipas, nanood ng sine sina Evan, Kayleigh, at Tommy sa isang sinehan. Pero tila balisa si Kayleigh sa di malamang dahilan at lumabas ng sinehan, kaya sinundan siya ni Evan. Sa kanilang pag-uusap, nauwi ito sa kanilang paghahalikan. Ngunit biglang dumating si Tommy at nagalit nang makita silang magkasama. Inilabas niya ang kanyang galit sa isang binatilyo sa paligid sa pamamagitan ng brutal na paghampas dito gamit ang isang poste. Habang inilalabas si Tommy ng sinehan, makikita sa kanyang mukha ang isang sadistikong ngiti. Ilang araw matapos iyon, nakalabas na si Lenny mula sa ospital, at dinalaw siya nina Evan at Kayleigh. Naglakad-lakad silang tatlo at sa hindi inaasahang pagkakataon ay nakasalubong nila si Tommy, na kinidnap ang aso ni Evan at inilagay ito sa isang sako. Binalaan sila ni Tommy na sisilaban niya ang aso dahil galit pa rin siya kay Evan dahil sa paghalik nito sa kanyang kapatid. Sinubukan ni Evan na pigilan si Tommy ngunit siya ay binugbog at muling nawalan ng malay. Pagkagising niya, napansin niyang sugatan si Kayleigh at si Lenny ay umiiyak sa tabi ng nasunog na sako na kinalalagyan ng kanyang aso. Dahil sa pangyayaring ito, hindi na kinaya ng ina ni Evan ang mga nangyayari kaya nagpasya siyang umalis ng bayan kasama ang kanyang anak. Labis itong ikinalungkot ni Kayleigh, pero bago umalis, nangako si Evan na babalikan niya ito balang araw. Pagkalipas ng 7 taon, makikita si Evan sa kolehiyo na nag-aaral ng psikolohiya. Siya ay masipag na estudyante at labis na interesado sa pag-unawa kung paano gumagana ang alaala ng tao. Napag-alaman na hindi na siya nakaranas ng blackout sa loob ng 7 taon, pero ang masaklap, hindi na rin siya nakipag-usap kay Kayleigh mula noon. Isang araw, habang may kasamang babae si Evan sa kanyang dorm, nakita nito ang kanyang mga lumang diary sa ilalim ng kama. Hiniling ng babae na basahin niya ang isa rito, at kahit ayaw ni Evan, pumayag siya. Sinimulan niyang basahin ang tungkol sa araw kung kailan sinunog ni Tommy ang kanyang aso. Pero bigla siyang na-transport pabalik sa nakaraan at nakita niya si Tommy na sinusunog ang aso. Si Lenny ay desperadong pinuputol ang tali ng sako, kaya't tinakat ni Tommy na papatayin ang kanyang ina habang natutulog ito. Gulat na gulat si Evan sa kanyang nakita, pero bago pa man siya makareact, bumalik na siya sa kasalukuyan. Kinabukasan, pinuntahan ni Evan si Lenny, na hindi pa rin nakakabawi mula sa trauma ng nakaraan at parang wala pa rin sa tamang pag-iisip. Nakatira pa rin ito sa kanilang bahay at abala sa paggawa ng mga modelong eroplano. Tinanong ni Evan si Lenny tungkol sa araw na namatay ang kanyang aso, at inamin ni Lenny na tinakat ni Tommy na papatayin ang kanyang ina. Nabigla si Evan sa narinig at napagtanto niyang totoo ang kanyang mga naranasan kanina. Sa paglipas ng panahon, binasa ulit ni Evan ang kanyang journal at bumalik sa panahon kung kailan sumabog ang dinamita. Habang hinihintay ang pagsabog, aksidenteng napaso ang kanyang t-shirt ng sigarilyo at nag-iwan ng peklat sa kanyang tiyan. Napansin nila ang isang babae at ang kanyang sanggol na papalapit sa mailbox, kaya't nataranta sila. Sinubukan nilang pigilan ito, pero binuksan ng babae ang mailbox at sumabog ito, agad na ikinasawi nila ng kanyang anak. Gulat na gulat si Lenny sa pangyayari at nanatiling nakatayo habang hinihikayat siya ng kanyang mga kaibigan na tumakbo. Sa sandaling ito, nagising si Evan sa kanyang dorm at napansin ang paso ng sigarilyo sa kanyang katawan.
Napagtanto niyang kaya niyang bumalik sa nakaraan at baguhin ang mga pangyayari. Kinagabihan, bumalik si Evan sa kanilang bayan upang makita si Kayleigh, na ngayon ay nagtatrabaho bilang waitress. Naglakad sila habang pauwi si Kayleigh, at nag-usap tungkol sa kanilang mga buhay. Matapos ang maikling pag-uusap, tinanong ni Evan si Kayleigh tungkol sa video na ginawa ng kanyang ama noong bata pa sila, na hindi niya maalala. Ngunit, ikinagalit ito ni Kayleigh at inakusahan siya ng pagpapabalik ng masasakit na alaala. Umiyak siya at tinanong si Evan kung bakit hindi man lang siya bumalik o nakipagkita sa kanya sa loob ng maraming taon. Walang maisagot si Evan at tumakbo si Kayleigh palayo habang umiiyak. Kinabukasan, nakatanggap si Evan ng galit na voicemail mula kay Tommy, na gustong malaman kung ano ang sinabi niya sa kanyang kapatid. Sinabi ni Tommy na si Kayleigh ay umiyak buong gabi at nagpakamatay kinabukasan. Labis na nabigla si Evan sa narinig at inisip na siya ang may kasalanan sa nangyari. Dahil dito, nagdesisyon siyang bumalik sa nakaraan upang iligtas si Kayleigh. Pagkatapos, binasa ni Evan ang kanyang journal mula sa araw na kinunan ni George ang video sa basement. Agad siyang bumalik sa nakaraan kung saan hiniling ni George kina Evan at Kayleigh na gawin ang mga maseselang bagay para sa kanyang pelikula. Ngunit sa pagkakataong ito, tumayo si Evan at hinarap si George gamit ang pang-adultong tono. Ipinakita niya ang tapang at sinabihan si George na igalang ang kanyang anak na babae at huwag na huwag itong sasaktan. Ipinahayag din ni Evan na ang mga ginagawa ni George ay magdudulot ng pangmatagalang trauma kay Kayleigh, na sa kalaunan ay magiging sanhi ng kanyang kamatayan. Sumigaw si Evan kay George na disiplinahin na lang ang kanyang sadistikong anak na si Tommy. Makalipas ang ilang sandali, nagising si Evan sa hinaharap, ngunit iba na ang kanyang buhay kumpara dati. Napansin niya si Kayleigh sa kanyang tabi at nalaman niyang magkasintahan na sila. Nag-aaral sila sa parehong unibersidad at sila ang pinakasikat na magkasintahan doon. Labis ang kasiyahan ni Evan sa bagong realidad na ito at pakiramdam niya, ito na ang perpektong buhay para sa kanya. Kinagabihan, nagplano si Evan ng isang romantikong hapunan para kay Kayleigh at labis itong humanga sa kanya. Ngunit maya-maya lang, isang kaibigan nila ang dumating at sinabi kay Evan na ang kanyang kotse ay nasira. Nagmamadali silang lumabas at nakita ang wasak na kotse kasama ang lumang kwelyo ng kanyang aso. Napagtanto nila na gawa ito ni Tommy na kamakailan lang ay nakalaya mula sa bilangguan. Galit na galit si Evan, pero hiniling ni Kayleigh na maging maunawain siya dahil marami ng paghihirap ang dinanas ni Tommy. Ipinahayag niya na hindi siya kailanman ginalaw ng kanilang ama, kundi si Tommy ang pinagtuunan nito ng galit. Dahil dito, nabaliw si Tommy at gumawa ng maraming masasamang bagay sa paglipas ng mga taon. Matapos nito, iniwan ng magkasintahan ang kanilang romantikong hapunan at bumalik sa kanilang dorm. Habang papunta sila roon, biglang sumulpot si Tommy dala ang isang bat at inatake si Evan dahil sa pagde-date nito sa kanyang kapatid. Nagkaroon sila ng brutal na laban, ngunit sa huli, nagtagumpay si Evan at sinimulan niyang bugbugin si Tommy.
Ibinuhos niya ang lahat ng galit niya kay Tommy para sa lahat ng ginawa nito noong sila ay mga bata pa hanggang sa mapatay niya ito. Sa sumunod na eksena, dinala si Evan sa kulungan kung saan nakilala niya ang kanyang kasamahang selda na si Carlos. Pagkatapos, dumalaw ang kanyang ina at sinigurado sa kanya na tutulungan siya nitong makalaya sa lalong madaling panahon. Dala rin ng kanyang ina ang ilan sa kanyang mga journal na hiniling ni Evan. Nang makabalik sa kanyang selda, agad niyang kinuha ang mga journal at nagsimulang magbasa, umaasang maitama ang kanyang mga pagkakamali. Ngunit bigla siyang inatake ng ilang mga preso na inagaw ang kanyang mga journal at pinaglaruan ito. Pinaghiwalay sila ng mga gwardya bago pa lumala ang sitwasyon, ngunit nagawa pa rin ng mga preso na kunin ang kanyang mga journal. Kinabukasan, humingi ng tulong si Evan kay Carlos para harapin ang mga preso at pumayag naman ito. Nagpunta si Evan sa selda ng mga preso at sinabing gagawin niya ang anumang hilingin nila, basta't huwag lang siyang patayin. Tuwang-tuwa ang mga preso at inutusan siyang paligayahin sila. Lumuhad si Evan at tila gagawin na ito. Ngunit bigla niyang inilabas ang isang kutsilyo at walang awang sinaksak ang mga preso. Sa puntong ito, dumating din si Carlos at tinulungan siyang itaboy ang mga preso bago nila ikinulong ang selda. Agad namang binasa ni Evan ang kanyang journal at bumalik sa araw na namatay ang kanyang aso. Makalipas ang ilang sandali, na-transport siya pabalik sa araw kung saan sila ni Lenny at Kayleigh ay naglalakad sa kagubatan. Sa pagkakataong ito, inabot ni Evan kay Lenny ang isang basag na piraso at sinabing putulin ang tali. Hindi naintindihan ni Lenny ang ibig sabihin ni Evan, pero tinanggap pa rin niya ang basag na piraso. Pagkatapos, nakita nila si Tommy na papatayin na sana ang aso. Ngunit nakumbinsi siya ni Evan na huwag ituloy ang kanyang plano at nangakong hindi na niya lalapitan ang kapatid nitong si Kayleigh. Sa kabila ng lahat, pumayag ang sadistikong si Tommy at pinalaya ang aso. Subalit bigla na lang lumitaw si Lenny mula sa likuran at inatake si Tommy gamit ang basag na piraso, na naging sanhi ng kamatayan ni Tommy. Napag-alaman ni Lenny na mali ang pagkaintindi niya sa mga utos ni Evan at inakala niyang dapat niyang atakihin ang bully. Dahil dito, bumalik si Evan sa kasalukuyan at natagpuan ang sarili sa parehong dormitoryo tulad ng orihinal na timeline. Lumalabas na ang buhay ni Lenny ay ganap na nasira sa realidad na ito dahil nakulong siya sa murang edad. Pagkatapos, pinuntahan ni Evan si Kayleigh ngunit nadiskubre niyang naging isang drug addict na prostitute ito matapos ang pagkamatay ng kanyang kapatid. Ikinwento ni Evan kay Kayleigh ang tungkol sa iba't ibang mga timeline at kung gaano siya kasaya sa isa sa mga ito. Ngunit tumanggi siyang maniwala na maaari siyang maging isang estudyante sa kolehiyo. Sinabi niya na kung maaari lang niyang baguhin ang nakaraan, ililigtas niya ang ina at ang sanggol na nadamay sa pagsabog. Pagkatapos, nagpasya si Evan na bumalik sa araw ng insidente ng pagsabog.
Gagawin niya ito upang maiwasan ang pagkamatay ni Tommy, pagkakakulong ni Lenny, at ang trauma ni Kayleigh. Agad siyang bumalik sa nakaraan, kung saan naghihintay sila ng pagsabog. Nang makita niya ang babae at ang kanyang anak na papalapit sa mailbox, tumakbo siya patungo sa dinamita, kasama si Tommy na sumusunod sa kanya. Tinulak ni Tommy ang babae at bata sa lupa, samantalang natamaan si Evan ng pagsabog. Pagbalik niya sa kasalukuyan, napagtanto niya na si Lenny na ngayon ang kanyang kasamang sa silid, at ito rin ang nobyo ni Kayleigh. Ang mas nakakagulat pa, putol na ang mga braso ni Evan dahil sa pagsabog. Samantala, naging relihiyoso si Tommy at isa na siyang mabuting tao. Napansin ni Evan na masaya ang lahat sa realidad na ito, kaya nagdesisyon siyang manatili na lang dito. Sa isang pag-uusap nila ni Kayleigh, tinanong ni Evan kung naisip ba nitong maging sila. Sumagot si Kayleigh na madalas niya itong iniisip dahil si Evan ang unang taong pinahalagahan niya. Ibinunyag din ni Kayleigh na nang mag-divorce ang kanyang mga magulang, mayroon siyang opsyong sumama sa kanyang ina o ama, ngunit dahil gusto niyang mapalapit kay Evan, pinili niyang manatili sa kanyang ama. Gayunpaman, nilinaw niya na masaya siya sa relasyon nila ni Lenny. Sa narinig, labis na nalungkot si Evan na nagdesisyon siyang tapusin na ang lahat. Sinubukan niyang malunod sa bathtub, ngunit nasadyap siya ni Tommy sa huling sandali. Pagkatapos ng insidente, dinala siya ni Tommy upang makipagkita sa kanyang ina, at natuklasan niyang may sakit ito, bagay na hindi nangyari sa ibang mga timeline. Nalaman niyang nagsimulang manigarilyo ang kanyang ina matapos niyang maputulan ng mga braso, na kalaunan ay naging sanhi ng kanyang kanser sa baga. Lubos na nakaramdam ng pagkakasala si Evan at nangako sa kanyang ina na aayusin niya ang lahat. Matapos nito, muling binasa ni Evan ang kanyang journal at bumalik sa oras kung saan ni-record ni George ang mga bata sa basement. Hiningi ni Evan sa lalaki na huwag galawin ang kanyang mga anak at tinakot itong isusumbong sa Child Protective Services. Pagkatapos, kinuha ni Evan ang dinamita mula sa basement upang sirain ito. Sinubukan ni Evan sindihan ang dinamita upang takutin si George, ngunit nagawa nitong patumbahin ito mula sa kanyang kamay. Sa kasamaang palad, pinulot ni Kayleigh ang dinamita at sumabog ito, na naging sanhi ng kanyang kamatayan. Pagbalik ni Evan sa kasalukuyan, natagpuan niyang nakakulong siya sa isang psychiatric institution dahil sa pagkamatay ni Kayleigh. Humingi siya ng mga journal sa doktor upang ayusin ang lahat, ngunit sinabi ng doktor na wala talagang mga journal at gawa-gawa lang ito ng kanyang isip bilang tugon sa pagkakonsensya dahil sa pagpatay kay Kayleigh. Ibinunyag ng doktor na ganoon din ang ginagawa ng kanyang ama na si Jason, na nahuhumaling sa mga hindi totoong photo album. Nang marinig ito, napagtanto ni Evan na kahit anong pag-record ng nakaraan ay sapat na para makabalik siya doon. Nang dumalaw si Andrea, tinanong siya ni Evan tungkol sa mga home movies mula sa kanyang pagkabata, at nangako itong dadalhin ang mga ito sa kanya. Sa susunod na eksena, gumawa ng desperadong hakbang si Evan upang baguhin ang nakaraan sa huling pagkakataon at pumunta sa opisina ng doktor. Pinanood niya ang video na dinala ng kanyang ina. Ipinakita ng video ang ina niya sa ospital bago siya ipanganak. Sa pagkakataong ito, natanto ni Evan na hindi kailanman magkakaroon ng magandang hinaharap ang kanyang mga kaibigan kung patuloy niyang babaguhin ang nakaraan.
Kaya't nang makarating siya sa nakaraan, sinakal niya ang sarili gamit ang kanyang umbilical cord, pinili niyang tapusin ang kanyang buhay. Dahil dito, ganap siyang nabura mula sa timeline at natapos na rin ang sumpa. Sa huling eksena, ipinakita ang serye ng mga alaala na nagpapakita ng masayang buhay ng kanyang mga kaibigan at pamilya sa kanyang pagkawala. Sina Kayleigh at Tommy ay nakitira sa kanilang ina, na naging dahilan upang hindi sila abusuhin ng kanilang ama at hindi masira ang kanilang mga buhay. Si Lenny ay hindi na traumatized at masaya na sa kanyang buhay. Sa huli, muling nag-asawa si Andrea at nagkaroon ng anak. Nagtapos ang pelikula sa pagtatapos ni Tommy sa kolehiyo at ikinasal si Kayleigh.